Ang daming ano dito mga master. Ang daming lupa, ayan oh. Pag yan nasagasaan ng mga nagre-racing. Tapos talaga sila dyan. Ang haba niya no, hanggang doon sa dulo, puro lupa. Ayan oh. Buhangin na eh. Tapos papunta pa ng papunta sa gitna yung lupa, yung buhangin.
Oo. Ano nangyari?
Delikado yan. Siyempre, ikaw naglagay niyan, di ba?
Ay, hindi, hindi ako yan.
Grabe ka, naglalagay ka ng lupa.
Pero ano yun, bakit ako maglalagay dyan? Wala purpose.
Ikaw pala yung naglalagay ng buhangin.
Hindi, hindi ako yan.
Ayan oh, tinan mo oh. Tinan mo yun, delikado yan oh. Hanggang doon sa dulo yan oh. O ayan po mga master. Buhangin, gawa nung ano, mga vlogger to. Baka nagsuntukan na, baka nagsuntukan na doon mga master. Nagkakainitan na. Nagkakainitan na yung Pinoy at saka yung Indiano. Ayan na oh. Tumigil na. Ayan oh. Oh. Tumigil na. Wala pa yung rider. So, nagkakapakyuhan na sila mga master. Wala na, nagka, nagkaduruan na, di ba? Nagduruan na. Ay. Nags- nag-aaway na yata. Sila-sila lang naman ang ano, sila-sila lang naman naglalaro.
Tatlo di pa bumalik.
Oo, oh, nagkaanuhan na yun.
Nagkasuntukan na.
Nagkasuntukan na doon sa dulo. Kanina pa nagduduruan eh. Sino mas malupit eh. Ayan na.
Panis ka daw.
Ginagano no, ginagano no. Wala na, hindi na bumalik. Ito na, ito na. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Oh, ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Putang ina! Oh, ayun oh. Tangina, nakadali ng tao. Ayun! Nakadali ng tao, master! Puta, racing. Yan ang sinasabi ko, master. Putang ina. Tinamaan niya yung tao. Ayan oh. Racing pa.
Katabi ko eh.
Grabe.
Putang ina. Bobo.
Sinargo niya eh. Putok, putok ang ulo. Grabe. Putang ina. Grabe yung ano. Ang layo. Ito, hanggang dito oh. Ano? Sapul yung ano.
Ah, isang tao?
Sapul yung tao. Putok yung ulo. Putok. Ala eh, umano siya dito sa lupa eh. Ito. Wala pang plaka. Yari. Dito siya oh. Ang layo oh. Galing dun oh. Ano, master. Kanina pa to alanganin yung galaw nito eh.
Asan yung nakadali daw, kuya?
Ito, ito. Yung...
Hindi, hindi yung may-ari, asan?
Asan na may-ari?
Asan may-ari? Kunin ang susi niyan. Wala, ay, siya sa'yo.
Naka-short eh.
Eh, ito ba nakadali?
Oo. Asan na may-ari?
Asan may-ari nito?
Ito ba yun?
Asan yung may... Hindi, ito eh.
Wala na.
Ito yung nakadali.
Hindi, ito, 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 ito. Ito.
Mio ba, Mio? Asan yung ano? Hindi, kuya, bantayan nyo to. Baka tumakas to, ha?
Hindi, yung naka-short doon, yung may gas-gas.
Yung may-ari. Hindi, hindi, bantayan. Baka tumakas yan.
Naka-short lang yung naka-short, naka-short. May naka-short.
Kuya, bantayan niya. Baka tumakas yan.
Ito ba yun?
Oh.
Saan yung susi nito?
Kinuha nila.
Ito ba yung master?
Oh, yan, yan.
Ah, ito yung bumiwang.
Oh, yan yung ano. Panggulong eh. Eh, naka-short. Buti hindi sila nasa arko dito lahat, no? Ano, kitang-kita dun, no? Gewang-gewang na siya, oh. Asan na yung driver?
Hindi, yung Mio, nakadamay. Tama na yan, ano? Hindi pwedeng ano, kanina lang yan. Ulo tama niya.
Ulo, ulo yung tama. Nawawala yung ano. Asan yung driver?
Ano, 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 kinakausap ko ano?
Asan yung driver?
Saan siya tinamaan, pre? Sa ganito? Sa ganitong tagiliran?
Ito, lum lumipad siya dito, oh.
Bali nga yung paa eh.
Putok yung ulo eh.
Putok yung ulo. Asan yung driver?
Mali pa yung kanan na pa.
Asan na yung driver?
Ayun, yung mataba doon eh.
Bali ang paa niya eh, tinamaan siya.
Ayan.
Bali, ano, master?
Bali yung paa. Race. Ayan, racing.
Ala, yan ang...
Di ano mo na lang, master, yun. Panagutan mo na lang yun. Cellphone mo si... Nasaan? Nasaan yung cellphone mo? Hindi.
May lisensya ka daw.
Bit-bit mo ba?
Picture na lang namin.
Tawag na kayo ng ano, ng pulis.
Yung ibang master, yung kasamaan mo, ano ka na lang ng ano, yung ambulance muna.
Oh, ambulance. Nagpatawag na ako.
Meron na?
Ayan.
Ito yung nagdali.
Oh, siya, siya yung ano. Oh, tangina, wakwak yung paa.
Ano ba yung ano? Ano ba yun? Ah, nandyan yung cellphone eh. Nandyan na?
Gumiwang to eh. Layo na gumiwang.
Tangina, pauwi na lang mga master. Grabe yung nangyari sa kanya.
Wala nga eh, pa eh.
Pinilit niyang pumasok dito sa kanan eh. Kasi gusto niyang unahan yung isa eh.
Di pre, yung sa buhangin sa tumama yung gulong.
Di, kaya siya napunta doon kasi gusto niyang overtaken yung isa. Eh, di ba, puro buhangin na yun. Sapul sa ulo, ayoko na tingnan.
Ano yung, ano yung ulo dito? Oh?
Basag.
Oo. Biyak.
Bystander yun. Ano, grabe.
Oo, naka ano lang. Audience.
Di, gilid na gilid na. Talagang pinilit niyang kontrolin pero hindi na talaga.
Hindi na kaya.
Imagine mo, hanggang dito.
Haba, master, oh.
Oh. Ayan oh. Simula doon sa ano, doon, sa may malapit sa akin natatayuan namin.
Ayan, nanonood ako ng page mo.
Mga, oo nga, mga one hundred, mga one hundred meters mahigit, you know.
Taga, taga Las Piñas ka ba, boss? Ano yung boss? Hindi ko nakita kasi, ano, gumewang ba?
Tumap, de, umovertake siya sa ano, doon sa isa gusto niyang unahan.
Ito na, hindi, ito na lane yun, ito na lane.
Ngayon, ah, dito siya, kumanan siya dyan, tapos inovertake niya yung isa, natapat siya ngayon sa, sa lupa.
Hmm.
Ngayon, gusto niyang i-recover, hindi siya nagbaba ng throttle eh, piniga niya ng gusto eh.
Hmm.
Kaya, ayun.
Nasa argo niya yung taka nakatayo ba doon?
Nasargo niya yun, nagwiggle, pagkasargo niya, dito na siya sumemplang oh, layo na oh.
Haba pala eh.
Ayun, eto dito, tapos hanggang dito. Oh, grabe mga master. Master, anong mas nakita mo ba?
Kita ko.
Grabe no?
Pinilit niya, siniksik niya doon sa dam, ano talaga, buhangin eh.
Si oh, di ba? Nakuha na yung premyo.
Pero magaling, nirecover niya talaga.
At least na-recover niya no. Pero nakatama siya ng tao. Grabe. Ayoko na tingnan mga master yung ano kasi may dugo.
Huwag na, may dugo na.
Saan na tama? Dito sa may ulo. Grabe. Yari siya dun. Magaling.
Para nagkasandaan lang.
May tumawag na ba ng ambulansya? Ano? Grabe. Ah, biktima.
Damay pa.
Damay, damay. Ito yung ano. Ito yung rider, mga master. Puro dugo.
Iwasan niya yung pag-slide. Nakakatayo, nandito siya, nandito siya. Pinilit ko siya iwasan. Pag-iwas ko,
Wala na. Ah, racing. Ano? Ilang metro yung dinulasan niya. Simula doon hanggang doon sa kinatatayo namin, mga one hundred twenty meters.
May nadami na motor doon? Bigas ko talaga niya yan, ano?
Kaya, kaya ayokong pumwesto dito eh. Kasi talagang sarguhin to dito eh. Ang dami na rito na disgrasya. Ito yung dito, dito lang nasa gilid oh. Nakita ko sa ano, tumalsik yung tao eh. Buti na lang, hindi siya sumargo sa mga naka ano dito, naka-park. No? Grabe nangyari mga master.
Samahan niya ba yun? Dito yung may
Eto, naiiwas pa dito.
Buhangin, bay?
Buhangin talaga. So ayan mga master, reviewin natin yung video. Ayan oh, may video ba dyan?
Ay nga, boss. Yung, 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 ano, yung pinakabuo, boss.
Oh, grabe.
Hindi ko Bumigil na siya.
Ah, nagwigil na pala siya eh.
Gigil na. Puta, muntik ka na, no?
Tabing-tabi nga ako, buti naka-video ko nga nakita ko. Eh siya, doon nakatingin sa taas.
Oo. Oo.
Ikot siya eh. Doon pala sa taas, oh, mataas pala. Kaya kita mo na na didiretso. Nasa ba kayo? Ay, nandito pala kayo, ano?
Ayun na, bali yung paa mga master.
Ay, dito kayo nakatingin, ano? Dito kayo nakatingin sa kabila.
Ayan, buti na lang meron tayong ano, ah, uh, first aid, nagpe-first aid. Salamat sa nagpe-first aid. Hindi na natin titingnan yan, alam na natin nangyari dyan eh. Ano, yun yung sinasabi ko, no? Racing eh. Racing. Premyo, grand prize. Ay, yun. Mga master, yan yung matagal ko na sinasabi sa inyo. Di ba sir, no? Racing, di ba? Tawa siya. Ikaw, racing ka din, ha? Eh, ikaw, ikaw, racing ka.
Video, video lang kami. Hindi, video, video lang ako.
Ah, video lang tayo, no?
Hindi racing yan.
<laughs> Ikaw, racing, ha?
Sabay bilis bilis na sa ako doon, video, video.
Video, video. Video, video lang tayo. Hindi tayo racing, no?
Hindi na.
Hayaan natin sila racing.
Video, video tayo.
Ah, video, video lang tayo.
Okay lang.
<laughs> Ano pa? Muntik na. Muntik na. Muntik na. Muntik na yung ano. Puta, may, su may susunod pa yata ah. Eh, ayaw nila magsitigil eh. Grabe, ayoko na dito mga master. Uwi na ako. Uwi na ako.
Bro, silang gawin niya lang.
Uwi na. So, ayun mga master. Casualty. Putok yung noo, no? Putok yung noo. Putok yung noo, bali yung paa. Eh, ikaw ba naman, sarguhin ka ng Mio eh. Ngayon, nasaan na yung, yung nakabangga? Nawala yung nakabangga. Umalis na. Ayun, nandun pa. Ay, nawala. Nawala yung nakabangga. Saan, saan? Hindi ko makita. Oo nga, no. Ayun, siya. Siya pala. Ayun, malaki-laki babayaran niya dyan. Tao yan eh. Kung motor yung nabangga mo, kailangan ng medical attention agad niyan kasi sa ulo.